Hello everyone! Sana okay po kayong lahat dyan. Gusto ko lang pong mag-share ng I'll call it na lang po munting miracle po ng God. Iaano ko po kung bakit ko po yun nasabi na munting miracle. Kasi po, kanina pong, excuse lang po. Anyway, kanina po, sama-sama po yung limang aso dito kanina. Kaya medyo maingay po. And then, pinaalala po ng mister ko na meron po siyang meeting. Nandyan po siya sa door na yan. Sa room na yan. Meron po siyang meeting. So, ang ginawa ko po, pinaghiwa-hiwalay ko po yung mga pets dito po sa amin. Like, yung isa po si Ninja na andyan po, kasama po ng mister ko. Tapos, ayun po si Ganda, oh. Nagngangat-ngat po siya. And then, eto po si Babo. Andito po siya nagpapaaraw. Tapos, yung isa po si Juno, ayun po siya. Ayun po siya sa ano niya, kama niya. Hi, Juno. Ayun po siya. Tapos yung isa po, dito po inaalagaan po ng apo ko. Sus, Ginoo. Ayan po sila. Why are you guys there? So, ayan po. So, yun nga po, pinaghiwa-hiwalay ko po sila. But then, si Ganda po, ayan po na malaking aso na yan, na nagngangat-ngat. Ipinasok ko po siya sa kwarto niya, doon po sa lagayan po ng ano, pet. Yung nandun po ngayon yung apo ko, tsaka yung maliit na si Yugi po. So, nilagay ko po doon si Ganda. Hoping na hindi po siya mag-iingay. Bali, nandyan po siya kanina dito po sa may lamesa na yan. But then, nung magbabrush na po sana ako ng ngipin ko, bigla po siyang nag-start na parang, <clears throat> excuse me po, bigla po siyang nag-start na parang umiiyak po. So, parang pinakianuhan ko po, pinakiramdaman ko po kung titigil po agad siya or hindi.
Nung naano ko po na parang hindi po siya titigil, pinasok ko na po yung ano sa kwarto. Dito nga po, pinasok ko po doon sa kwarto po na yan. Nandun nga po yung apo ko ngayon. And then, ang gagawin ko po sana, palalabasin ko po sana siya doon sa labas. Papaistayin ko po sana siya doon. Like, I'm thinking na maglalaro po siya doon sa damo or iihi or dudumi kung ano man po. Like, I'm thinking na makakapagtagal po siya doon para ano, libangin niya po yung sarili niya. But hindi naman po ganun yung nangyari kasi ilang minuto pa lang po na iniwanan ko siya sa labas, kumakatok na po uli siya dito sa pinto. So nagdadalawang isip po ako kung ano po gagawin ko. Kasi iniisip ko po, pag pinapasok ko po siya rito, baka po mag-ingay po siya, like, and then gagayahin po siya ng iba pong pets, magtatahulan po sila. So bigla pong magiging maingay po. So bigla pong magiging maingay and baka ika-irita po ng asawa ko. Kasi nga po may meeting po siya para po sa work nila. So pwede po siyang matrouble. Kaya yun po yung inaano ko na paano ko po ba gagawin papasukin na hindi po ito mag-iingay. So ang inisip ko po, even po kanina before sabihin ng asawa ko na may meeting siya, may hinahanap ko po yung ano, yung buto niya po na kinukutkot niya po pag umaga, but hindi ko po mahanap-hanap. So nung ano nga po, nung nasa labas po si Ganda at katok ng katok, parang naawa naman po ako na nakabilad po siya dyan, no. Ang init-init po kasi nakabilad po siya sa araw habang kumakatok. Kaya parang naano na lang po ako na bahala na, papapasukin ko siya sa bahay. So naano ko po, papapasukin ko na lang po siya sa bahay. And then I'll try na lang po na, I'll try my best na lang po sana na kung paano po yung nandito po siya sa loob pero natahimik lang po. <clears throat> But like I said, parang ano po yung, parang magulo yung utak kasi nga po, baka iniisip ko baka pumasok and then mag-iingay. Or pag iniwan ko naman sa labas, ano po yung mabibilad po sa araw. And then, so ayun po yung nasa isip ko, yung parang nakakalito ganun. <clears throat> And then na-decide ko na lang po, bahala na, papapasukin ko na lang po siya. Papapasukin ko na lang po siya na kahit hindi ko po alam kung paano ko po talaga siya mapapapasok nang hindi po siya mag-iingay. Post po ako ng post, nagkakati po kasi yung lalamunan ko. Kaya pasensya na po. <clears throat> May allergy po kasi ako. But anyway, so ayun po, na pagdesisyonan ko na lang po, napapasukin na lang po siya. <clears throat> Excuse me po. Papasukin ko na lang po siya. And then, pasensya na po, nag-candy na po ako kasi nga po, <clears throat> ano po ng ano yung lalamunan ko pa, yung parang nagbabara po. So, ayun nga po yung nangyari. I decided na lang po na papasukin po siya dito sa bahay namin. And then, pagbukas ko po ng pinto, bigla ko, papapasukin ko na po siya kaya binuksan ko yung pinto. Pagbukas ko po <laughs> ng pinto na yun, bigla pong bumulaga sa akin yung pong, ayan po yung hinangatngat niya po na yan. <clears throat> Ayan po. Kanina medyo malaki pa po yan eh. Ayan po. Ano ba yung nasa ano? So, ayan po. Bigla pong ano, bigla pong bumulaga sa akin yun. Bigla pong bumulaga sa paningin ko po yung buto na yun na medyo matagal ko na rin pong hinahanap kanina. Nung una po hindi po ako sigurado. Nung nakita ko po siya sa pinto, bitbit niya na po ng ano niya, bunganga niya. Tinitingnan ko po kasi hindi po ako sure kung iyon po yung hinahanap ko kanina. Kasi pagka ano niya po yan, pagka ngat-ngat-ngat-ngat niya po yan, yan po, meron po siyang ginagawa na hindi po siya mag-iingay. Nagngangat-ngat lang po siya. <clears throat> So yun, nung nakita ko po, dahil medyo malabo nga po yung mata ko, tinitigan ko, kala ko lang po, sabi ko baka papel lang yan.
Ginawa ko, nilapitan ko po siya. Tapos nilaglag niya po sa ano, sa sahig po ng ano namin. Kaya nalaman ko po na yun po yung buto. So ayun, <clears throat> natuwa po ako nung nakita ko. Kasi ayun po yung reason na nasabi ko po na parang munting miracle po ni Papa God yan. Na pag-iisipin po ng iba na wala naman yan, ganun. Which wala naman po talaga. But sa akin lang po, yun lang po yung naano ko. Kasi kanina ko pa po yan ano, hinahanap. Hindi ko po makita. Tapos nakailang balik na rin po ako doon sa pinto kanina para po punasan po yung mga pets na pumapasok galing po gumamit po ng, galing po mag-CR. Kasi bago po ko po sila pinapapasok, pinupunasan ko po yung mga paa, yung una po yung bunganga, and then yung mga paa nila, tapos yung ano na po, yung pepe or kung saan man po yung dumihan nila. Pinupunasan ko po yan. So, yun, hindi ko po, like I said, ilang ano po, ilang beses na po akong nag-ano dyan sa pinto, wala po akong nakikitang buto. And then all of a sudden po, <clears throat> nung parang nalilito na nga po ako dahil sabi ko, naku, baka magalit yung ano ng mister ko, yung boss, kasi may meeting siya tapos ang ingay-ingay. And then, eto po si Ganda, ang lakas po nitong tumahol or ano. Kaya sabi ko, yun, kaya nasabi ko po na yung ano, buto na yun na pagkakita ko ay munting miracle kasi kita niyo po ilang ano na po, ilang minuto na po, wala pong ingay. Nagkukutkot lang po siya. So, na-appreciate ko po yun. Sabi ko, kaya ibibideo ko po kahit ano, kahit na buto lang po yan. But, like I said, para po sa akin, naisip ko lang po na parang munting miracle po sa akin yun na wala pong, na may meeting po yung mister ko but matahimik lang po kasi nga po nahanap na po yung iyang buto na kanina ko pa hinahanap na hindi ko mahanap-hanap. So ngayon medyo na-ano ko na naman po na paubos na po yung buto. Kita niyo po halos inaano niya na po.
Paubos na po yung buto, so hopefully po matatapos na rin po yung meeting po ng mister ko para okay po na hindi po siya sa work niya, matrouble dahil po sa ingay po ng mga pets. Anyway, salamat po ng marami sa inyo. Ayun lang po yung naisipan ko. Sabi ko, ay, i-video ko to kasi na-appreciate ko yung ginawa ni, yung inano ni Papa God sa akin na munting miracle. Anyway, thank you po ng marami sa inyo. Ingat po kayo dyan. Ito po yung isa, oh. Tahimik lang po siya. <clears throat> Yan po si Babo. Pero ayan po yung pinakamalakas po. Maliit po siya kaysa kay Ganda. Pero si Babo po yung pinakamalakas tumahol. Siya po. Tapos, si Ganda po, yung pong si Ganda na yun. At saka po yung isang maliit na aso dun, si Yugi. Parang pareho lang yung tahol nila, malakas, malaki din. So, yun po yung reason na, yan na po, tapos na po yung meeting niya. Ayun po yung reason na nasabi ko na miracle. Tingnan niyo po. Eksaktong-eksaktong paubos po yung buto ni Ganda. At actually, may natira pa po. May natitira pa po. And then, tama lang na tapos na rin po yung ano ng mister ko. Yung meeting ng mister ko. Kaya salamat po, Papa God, Papa Jesus. Ngayon, i-check ko naman po si Kikay. Naku, Kikay, may ano niyo po ginagawa niya?
Okay, come on. Come chair. What for me?
Favorite niya po tong aso na to.
I buy pen.
Aray ko. Aray ko, Yugi Bugi. Aray! Kisses, kisses. Ang cute po kasi ni Yugi Bugi.
Where's my bunny?
Nag-ano po yung ano ko, apo ko, dumumi po siya. I don't know, it's probably over there. Kaya may amoy po tong ano. Yugi Bugi!